Magandang araw. Click 125i. Issue niya lang naman ay yung hindi nagpa-function yung sa seat. Pag nagbukas ka ng upuan, wala. Kaya ngayon, ito-troubleshoot natin para malaman natin kung anong dahilan kung bakit ito ay stuck up at matigas. Tutok lang sa aking mga videos para palagi kayong updated. So ayun na nga, tinitesting natin na buksan yung upuan, pinindot natin, wala talaga. Stuck up siya at matigas buksan. Hindi talaga nagpa-function yung pindutan. Kaya ngayon, babaklasin natin tong mga cover para makita natin yung susian kung ano talaga ang dahilan kung bakit ganito na hindi mabuksan yung upuan. Alright. Ngayon, yan. Matigas talaga siya. Bubuksan na natin yan, mga lods, yan. So ayun, tanggal na natin. Yan. Tanggalin natin tong dalawang screw bolt. Yan. So ayun, putol yung cable ng papunta doon sa upuan. Yan o, putol siya. Ngayon, pahirapan ang paghanap nito dito. Reremedyohan natin, titignan natin kung kaya pa siyang lagyan ng nipple. Yan mga lods, putol. Babaklasin natin to.
Bukas na gayon.
Ayun, binukas na. Paghanap nitong cable, lalagyan muna natin ng nipple para mabuksan yung upuan kasi hindi siya makakapagpagasolina kung hindi ito mabuksan. After natin itong malagyan, grinderin na lang natin para lumusot dito. Yan. Okay. Tansyahin muna ang sukat para matansya natin kung ilan ang ibabawas natin. Ito. Alright.
At i-click na dito. Okay na. Yan na. Nagpa-function na. At isusuli na lang dati dito. Oh. Rin. Naikabit na natin. Ngayon, titestingin natin. So, ayun, naikabit na natin sa dati niyang posisyon. Ngayon, yan. Titestingin na natin. Ayan. Testing. Okay. Okay na. At testing ulit. Okay na. Okay na. Ibabalik na lang natin yung mga kaha.